Good morning sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, ang video natin ngayon mga idol ay magsiselant tayo ng kinabit nating gutter mga idol. Ayan yung dugtungan na yan mga idol, kailangan natin iselant yan. Ayan, hiwalay kami man nagsealant yan mga idol, tatlo kami nagsisealant yan para mabilis yung ating trabaho at makapaglatag kagad tayo ng ating yero mga idol pagkatapos natin magsealant. Sa part nga na to mga idol ay kakatapos lang natin mag-sealant mga idol. Yan, ganda ng view natin mga idol. Merong building sa likuran natin. Ayan, ganda ng panahon mga idol. Yung gamit naming sealant dito mga idol ay Proseal sealant mga idol. Yan, kulay ano yan mga idol, kulay gray. Yan, maganda yung sealant na to mga idol. Yan, ayan yung gutter natin mga idol.
Ayan. Yung kulay ng gutter natin mga idol ay kulay green. At ang design nito mga idol ay Spanish gutter mga idol. Ayan. Ganda ng ano natin mga idol, gutter. Ayan, yung nasealant natin yung ating bokilya mga idol. At yung mga batak natin dyan ay kailangan din natin i-sealant mga idol. Ayan, yan yung ating lalatagan mga idol. At yung yero natin ay nasa baba. Ayan, yung kulay green na yan mga idol. Bubuhatin pa namin yan mga idol at iaangat pa yan maya maya mga idol. Antayin lang namin yung dalawang kasama namin mga idol. Ayan, ito yung starting ng gutter natin mga idol. Selyado na yan. Nalagyan na natin ng sealant yan mga idol. At yung batak natin ay nasealant na rin natin yan mga idol. At yung ating bokilya mga idol, yan, para sa downspout, nasealant na rin natin yan mga idol. Yan, at ang mga dugtungan mga idol, ayan, pati yung rivets dyan mga idol ay kailangan natin isilant.